Ang daming order ng aking ka-super na taga Mindanao. Limang lip tint na bawat flavor. One, two, three, four. Four flavors, tig lima. Tapos isang assorted na mga soap, assorted na, ito assorted na gaya, kagaya ko soap, lotion, tsaka yung gluta peeling soap na isang reseller package. Ano, makakarating sa Mindanao to. Kailangan ayusin ko pagpak nito kasi malayo-layo ang pupuntahan nitong ating mga sabon. Umabot to ng one eight kasi si Ka-Super hindi pa nag-reseller, di, reseller package yung pinindot. Minessage ko naman siya, eh kaso hindi nagre-reply. Ayun, bawal pala magsabi ng cancel sa Shopee. Huh? Kakaloka. Ayan oh. Papunta to na Mindanao, Mindanao, Mindanao. Ay, pako na. Na yung ating Kojic soap na naubusan. Kumuha na tayo ng dalawang box. two hundred pieces yan. Nako, papapakin na naman ito ng aking mga ka-super. Bakit na wala ng Kojic soap? Ito na, ito na, ito na. Magre-restock na tayo sa ating Shopee shop. Magre-refill na tayo kasi sold out lahat. Okay, mamaya tapusin ko muna itong mga pinapak ko. Ayan, di pa tayo tapos. Baka dumating na si Kuya Ryder. Maaga dumadating yun eh. Ayan, oh. Okay? So, mamaya na lang. Super, natapos din. Grabe, buti na lang. Andiyan si Kuya Cedric, nagising na maaga kasi maraming bumibili. Nakakaloka. So, ito, papunta ng Pangasinan. Ito sa Bulacan. Ito sa Mindanao. Ayan, Agusan del Sur. Oh. Ito sa Antipolo, Rizal. Ito ay sa Tanza. Ito ay sa Camiguin, Mindanao. Oy, diba? Cebu, Visayas. Ito ay sa Oriental, Mindoro. Ito ay sa Quezon City. Nine parcels. Dapat ten yan. Kaso yung isa ay nakulangan ako ng stock. Uy, antay ko pa yung stock. Oh, si Ka-Super, oh. Message ko na siya. Baka sa reschedule ko na lang yung kanyang ano, kulang eh. Kulang yung lip tint. At ito na, dumating na yung Ating Kojic Papaya peeling soap na pinapapak ng mga ka-super. Ayan, oh. Yan, mamaya i-refill ko na to dun sa aking Shopee Shop, ha? Okay, yan. Oh, busy, busy ang morning natin, oh. Ayan, oh. Okay. Ay, nakakahinga na ako kasi okay na to, ready for pick up na. Ayan, may nabili. Bye-bye. Okay ba? Nine, no?
Ayun po. May pwede ko isa, ma'am.
Nine talaga. Oo. Ito kami sa Puregold, mga ka-super ni Ate Jam. Bumili ulit kayo ng mga chocolates kasi yung aking pang Valentine ay paubos na. Kaya nagdagdag tayo, oh. Yan, mga, mayroon na tayong dairy milk. <laughs> Mayaman, KitKat, ayun isang box yun, oh. Ayan, oh. Diba? Kahit regular day talaga mabenta ang mga chocolates. Kaya damihan ko na. Hello, hello, hello mga ka-super kasari, kamadam, katimuray-waray, maupay na gabi. Update tayo dito sa ating Rosejam Minimart. Time check, time check ay ten P M na, oh. Magko-close na tayo kaya nakakalahati na lang yung ating door, main door. Malamig ang panahon, ha? Lumamig na naman, nakakaloka. Oh, sarap ng hangin. So ngayon, dito tayo mag-umpisa sa gardenia. Oh, paubos na naman yung ating gardenia. Ang ating ice cream ay paubos na. Mayroon akong ano, B O. Ayan, oh. Kasi hindi ko alam bakit natanggal yung saksakan dito. Baka may nagbukas dito, pinaglaruan yung saksakan. Oh, ayun, nung nakita ko, ay, naku, sabi ko, bakit tunaw na lahat ng ice cream? Ayun, ito, hindi ko na naisalba, talagang tubig na tubig na. Kaya sana ma-B O ni Selecta pag nag-order ako. Ayan, oh. Huh? Daming ano. Chichirya natin dito. Oh, diba? Ah, ayun sa taas, oh. Oh, oh, diba? Signal number ano ba ito? Oh, ayan, oh. Aha. Chichirya pa more talaga, oh. Aha. Aha. Kanina, <clears throat> kahit super busy ako kanina, talaga naman, oo. Nakapag-grocery pa rin ako sa Puregold nung four o'clock na. Pumunta ako doon kasi walang pagkain ng aking mga super mingmings. Kaya nilabas ko, nag-grocery na rin ako. Umabot ako ng twelve K. Ito, nandito pa yung mga box na ito. Naka, go good morning yan kay Super A bukas. At syempre, yung ating mga chocolates dito. Nagdagdag tayo ng mga chocolates. Ito, oh. Dagdag tayo ng mga chocolates. Kasi, ayan, oh, oh. Kasi kahit hindi Valentine, chocolate pa more. Mm-mm. Chocolate pa more, chichirya pa more. O dito, mga sabon natin, ang daming refillin bukas si Super A, ang daming ayusin, mga dilata natin, o diba? Ayan, o, gulo-gulo lang sila, o. O, tapos ito pa dito, yung isang box, yung ating baon <laughs> section, wala nang laman nangyari.
Oh, yan oh. Oh, naka! Andito. Dami ko mga pambaon din dyan. Mga mamon-mamon, mga Fudgee Barr, nandyan yan. Kasi kanina pagsilip ko, sabi, ba, ba't wala na mga ano dito baon? Diba? Tapos yung ating KitKat, ito nga. Hmm. Paubos na. Mayroon ako dun isang box ulit. Yung ating mga Chocomocho. Ay, nabili yung aking uh, Ferrero ah. Apat yan kanina eh. Ini, babantayan ko to eh. Lima to. Nabili yung isa. Yung apat na lang. Ngayon naging tatlo na lang. Yung flour, hawak-hawak lang sila sa flour. Ayan. Aha. Aha. Tapos dito, yung bigas natin. Dami natin bigas. Ang mabenta talaga sa akin itong mga pagtig limang kilo. Kasi bit-bit na lang sila. Oy, three twenty, okay lang yan agad. Oh, three twenty. Ito three ten. Ayan oh. Mm. Ang una maubos si Hasmin. Si Hasmin oh. Ayan. Yung iba hindi ko pa nabuksan dyan. Yung ito, sa pinakamurang bigas, ito naman si Panda ni Juan. Yun pa yung ibang klase natin ng bigas. Siyempre, yung Fuji natin na bestseller. O dito sa side, mga noodles, noodles. Dito, mga itlog. O, yung soft drinks natin. Naka, bukas kailangan ko mag-restock ng mga soft drinks. Wala tayong mga soft drinks. Ganito talaga pag Sabado-Linggo ang Rosejam Minimart. O, yan. <clears throat> Mga alak natin dito. Eh, mga alaks natin, oh. Ang gin bilog at saka, uh, ano kan? Mga kan, oh. At ito pa, mayroon na naman akong sorpresa. Another pasabog ng Rosejam Minimart. Another negosyo pa more. Ano ito, madam? Hi! Aha, ha. O sige, total, pinasok na natin ang mundo ng online seller, online selling, o di, padan! Aha, pasilip mo. Ay, ano kaya ito? Bukas niyan malalaman. Basta, okay? O, duty pa tayo hanggang <clears throat> twelve A M. Buti na lang, pagpak na ako ng ibang order para bukas pick up. O, medyo mamaya magpiprint na lang ako ng mga waybill. O, di, <laughs> super busy si Madam. Si Madam, negosyante ng bayan. Super, super busy. Ayan o, ayan o. Hmm, ang mga-mga ng bulaklak. O siya, o siya na, sige na, babay na. Magre-refill ako dun sa ref. O. Ayusin ko yung iba dyan, ayos-ayos, at magbilang-bilang na tayo mamaya. Okay, para makapagpahinga na ng maaga. Bye-bye! Thank you for watching. Night love lang. Mabuhay!